Maraming suliranin ang tao sa kanyang buhay sa mundong ito. Marami rin ang nagpipilit na ihanap ang mga ito ng lunas sa sarili nilang pamamaraan. Ngunit alin ang tamang lunas? Ano ang sinasabi ng Biblia upang maging maayos at matuwid ang pamumuhay ng tao? Inihahandog ng Iglesia ni Cristo ang palatuntunang Ito ang Payo.
Kumusta na po kayo mga giliw naming taga-subaybay? Muli sa pangalan ng Iglesia ni Cristo, ako po ang kapatid na Arnel Solano at ito po ang palatuntunang Ito ang Payo. Sana ay nasa maayos kayong kalagayan sa piling po ng inyong sambahayan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay may kinalaman sa marapat na pagpapalaki ng mga magulang sa kanilang mga anak. Isang katotohanan po na lahat ng magulang ay naghahangad at nangangarap at nagsisikap na mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak. Pero isang katotohanan din na hindi lahat ng pangarap, hindi lahat ng hinangad ng magulang, eh yun ang nangyari sa kanilang anak. Di ba, no? Merong mga anak na nagtagumpay, mabuti yon. Salamat ng maramit, ipinagpapasalamat yan ng magulang. Pero meron ding mga anak na napariwara naman. Hindi nakarating dun sa hinahangad nila na mga pangarap at kabaliktaran pa nga yung nangyari. Kaya minsan naririnig natin yung mga magulang pagka ang anak ay medyo nagkaproblema ba, no? Ang naitatanong nila eh, saan kaya ako nagkamali? Kasi ano man yung maging sitwasyon ng anak ng isang tao, okay, ay parang ang refleksyon sa magulang. Sa pag-aaralan natin ngayon, batay sa pagtuturo ng Biblia, ipakikita po sa atin na meron ngang malaking kinalaman ang magulang, ang kanilang pagpapalaki sa kanilang mga anak, sa magiging kalagayan at kinabukasan ng kanilang mga anak. Ano po ang katunayan? Magsimula tayong sumangguni sa mga payo na nakasulat po sa Biblia. Ano po ang itinuturo ng Biblia na dapat gawin ng magulang? Obligasyon nila na merong malaking kinalaman sa magiging kinabukasan ng mga anak. Pakinggan po ninyo, ang babasahin ko po ay nasa aklat ng Kawikaan. Sa 22, ang talata po ay 6, ganito pong sinasabi.
Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka tumanda man siya, ay hindi niya hihiwalayan. Maliwanag po ang pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan. Ang sabi, turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran. Sa makatwid, magsisimula ang pagtuturo sa panahon ng kabataan. Di po ba, no? Kaya ang tawag ay pagpapalaki. Ang pagtuturo, hindi kapag malaki na, kundi doon sa kanilang kabataan pa lang. Gaano kahalaga pagka sa kabataan pa lang ay naturuan na? Ang sabi sa atin, pagka tumanda man siya, hindi niya yon hihiwalayan. Sa makatwid, may malaking kinalaman o role ang magulang sa magiging karakter, sa magiging pagkatao ng kanilang anak pagdating ng panahon. Sisimulan yon sa pagtuturo sa panahon ng kabataan. Paano maisisiguro na tama yung naituro para maging mabuti at maganda ang kinabukasan ng mga anak pagdating ng panahon? Ang sabi, tuturuan mo sila sa daan na dapat nilang lakaran. Sa makatwid, sa maraming itinuturo ng magulang sa anak, meron siyang espesipikong dapat ituro. Malaking kinalaman sa magandang kinabukasan. Yung tamang daan. Daan na dapat lakaran. Alin po iyon? Biblia rin po ang magpapaliwanag sa atin. Dito naman po sa Efeso, sa 6, ang talata po ay 4. Mga magulang, huwag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak dahil sa malabis na kahigpitan. Sa halip, palakihin sila sa tuntunin at aral ng Panginoon. Alin po yung daan na dapat ituro ng magulang sa anak na dapat lakaran ng anak? Ito rin ang mga tuntunin at aral ng Panginoon. May nais lang po kaming ipapansin sa inyo. Dapat simulan sa pagkabata, sa panahong pwede pang turuan at madali pang mapasunod ang pagtuturo ng magulang sa kanilang mga anak. Kasi kapag kaiba ang kinasanayan ng isang tao, ng isang bata, di ba? Eh mahirap nang turuan yon. Mahirap nang alisin doon. Sabi nga ay, you cannot teach an old dog a new trick. Di ba? Meron pa silang sinasabi. Ano raw yun? Yung old habits are hard to break.
Kasi nga, nakasanayan na. Kaya kung gusto nating maging maayos ang lahat, sanayin natin sila, palakihin natin sila doon sa tamang daan, yung mga tuntunin at aral ng Panginoon. Sabi na nga naman nung iba sa kasabihan Tagalog yun nga raw puno, pagka gusto mo raw hubugin sa gusto niyang maging forma, gawin mo yon habang mura pa. Kasi kapag ka nagkagulang na, matigas na eh. Di ba? Pag ipinilit mo na yung sanga niya doon sa gusto mong forma, pag matigas na, hindi mo na mapapasunod. Either mababali na yon, di ba? So, hindi na magiging maayos. Kaya dapat tiyakin ng magulang na sa panahon ng kabataan pa lang, itinuturo na sa mga anak yun pong mga aral at tuntunin ng ating Panginoong Diyos. Mahalaga po yan, no? Yan ang dahilan kaya ang magulang ay dapat maalam sa mga aral ng Panginoong Diyos kasi yun ang kanilang ituturo sa kanilang mga anak. Alam po ninyo sa Iglesia ni Cristo, ang isang bentaha ay sagana sa mga salita ng Diyos. Sa mga pagsamba namin, Huwebes, Linggo, ay itinuturo ang mga salita ng Panginoong Diyos. Sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia, maging sa mga pagpupulong ng mga kapisanang pangsambahayan, itinuturo ang mga salita ng Diyos. Kaya ang mga magulang na Iglesia ni Cristo ay napakasagana sa kaalaman ukol sa mga salita ng Diyos na yun naman ang kanilang itinuturo sa kanilang mga anak. Gusto po ba ninyong maranasan din yon? Matutunan yung mga salita ng Diyos na itinuturo sa amin na kasama na dyan yung pagdadala at pagpapalaki ng mga anak. Inaanyayahan namin kayo makinig, sumama sa mga pagsamba, sa mga pamamahayag na ginagawa ng Iglesia ni Cristo. Balik tayo sa ating topic. Ang bilin, turuan ng mga tuntunin, kautusan ng Panginoong Diyos, ang tao mula pa lang sa kanyang kabataan. Paglaki niya, hindi niya yan hihiwalayan. Ang tanong natin ngayon, gaanong pagsisikap ang dapat iukol ng magulang sa pagtuturo sa kanilang mga anak? Pakinggan po ninyo, dito naman sa Deuteronomio, sa 6, 6 hanggang 7, ito naman po ang matutunghayan natin na paliwanag ng Biblia. At ang mga salitang ito na aking iniutos sa iyo sa araw na ito ay sa iyong puso at iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak at iyong sasalitain tungkol sa kanila pagka ikaw ay nakaupo sa iyong bahay, pagka ikaw ay lumalakad sa daan, at pagka ikaw ay nahihiga, at pagka ikaw ay bumabangon. Ito po ang pagtuturo ng Biblia.
Ang pagtuturong dapat gawin ng magulang, iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak. Ano yung buong sikap na pagtuturo? Ang sabi sa atin, ituturo mo yan pagka ikaw ay nakaupo sa bahay, pagka ikaw ay lumalakad, pagka ikaw ay nakahiga, pagka ikaw ay bumabangon. Sa makatuwid, sa lahat ng angkop na pagkakataon. Ang isang magulang na gusto niyang mahubog ang kanyang anak sa tamang pag-uugali, pagsunod sa mga aral ng Panginoong Diyos, sasamantalahin niya lahat ng pagkakataon, lahat ng paraan para maturuan niya ang kanyang mga anak. Alam po ninyo, ito ay dapat na laging nagagawa. Uso ngayon yung tinatawag na family bonding eh. Di ba, no? Yung mga bonding. Merong bonding ng tatay tsaka ng anak, father and son, o kaya father and daughter, mother and son, mother and daughter, o kaya ng buong pamilya. Napakaganda po nun. Napakalaki ng kinalaman nun para tumatag ang EQ, emotional quotient, sabi nga, ng isang tao. Pero dapat hindi hanggang sa masaya lang. Napakagandang samantalahin yung pagkakataon na yon para makapagturo sa mga anak. Yung mga, halimbawa, namasyal kayo. Yung mga nakikita niya, pwedeng gamitin visual aid, sabi nga, di ba? Para ituro sa kanila yung mga kautusan ng Panginoong Diyos. So, hindi ka nagagawa ng visual aid. Naroon eh. Matter of innovating, sabi nga. Para po makapagturo tayo sa ating mga anak. Kaya laging tiyakin na may panahon tayo dyan. Huwag ipauubaya yan sa iba. Kahit pa sa kamag-anak, kahit pa sa lolo't lola, sabi nga, di ba? Lalo naman sa ibang tao. No? Ang magulang ang dapat na merong pangunahing pananagutan at gumagawa niyan. Maturuan ang kanilang mga anak ng mga tuntunin ng ating Panginoong Diyos. Huwag natin pababayaan yan. Bakit masamang mapabayaan ng magulang yung pagtuturo sa mga anak? Pakinggan po ninyo. Pinaliwanagan niya ng Biblia sa Kawikaan 29, 15 hanggang 16. Ito po ang sinasabi sa atin ng banal na kasulatan. Inyo pong pakinggan at akin pong babasahin. Ang pamalo at saway ay nagbibigay karunungan. Ngunit ang batang binabayaan ay humihiya sa kanyang ina. Pagka ang masama ay dumadami, ang pagsalangsang ay dumadami. Ngunit mamamasdan ng matuwid ang kanilang pagkabuwal. Napansin po ninyo?
Ito ang magiging resulta kapag pinabayaan yung pagtuturo sa mga anak. Ang sabi sa atin, pagkaan niya ang masama ay dumadami, ang pagsalangsang ay dumadami. Oh, napaka-importante po niyan. Di ba? Ganito siya eh. Kasi pag nakasanayan yung mali, di yun at yun din ang kanyang gagawin. Dumadami nga, patong-patong yung kamalian niya. Kasi pinabayaan. Kaiba yun naman ito nung kanina. Yung kanina ang bilin, yung sa Efeso, napansin nyo? Huwag anyang malabis na kahigpitan. Di ba? Tamang strict ang parents ko. Pero huwag sobra. Di po ba? Pero ito naman, eh, sobra naman na kaluwagan. Pinabayaan eh. So magkabilang dulo. Hindi dapat. Masama ang ibubunga kapag ka pinabayaan ng magulang ang pagtuturo sa kanyang mga anak. Hindi po makabubuti yon. Maging sa mga anak o lalo na sa mga anak. Ano ang katumbas nung sinabing pinabayaan niya yung anak? O, Biblia rin ang ating pasagutin. Ito po ay nasa Kawikaan din, 29. Ang talata po ay 15. Dito lang po sa Saling Magandang Balita, Biblia. Ito pong matutunghayan natin na itinuturo sa atin. Magbibigay ng aral ang pamalo at ang saway. Ngunit ang batang pinalayaw ay kahihiyan ng magulang. Ito po yung katumbas nung sinabing pinabayaan yung anak. Ang sabi sa atin eh, batang pinalayaw. Ay, nalala ko lang nung panahon nung iba. Apo, magkakahalataan. Sino sa inyo ang pamilyar dun sa salitan Jeprox? Pagka alam ninyo yan, alam ko na edad ninyo. <laughs> Di ba, no? Ayan. May kanta pa yan noon, di ba, no? Laki sa layaw. Jeprox. Ayan, ang tawag nila. Ang point ay ganito. Kung masama yung sobrang higpit, masama din naman yung pinalalayaw ang anak. Pag sinabing pinalalayaw o layaw, higit na sa nararapat. Kaya mga magulang, titingnan nyo rin. Di ba? Dapat may limitasyon din yung ginagawa at ibinibigay. Kahit pa sabihin can afford eh. Di ba? Pero baka naman masanay yung bata na kahit na hindi na niya kailangan, sabi nga, layaw na lang, luxury na lang, sabi nga, eh, no? Eh, yun pa rin, binibigay pa rin ng magulang. Magkakaroon yun ng epekto sa kanyang personalidad, pati na sa kanyang pananaw. Di ba? Pag dumating ang panahon hindi niya magagawa at hindi niya makuha yung kanyang gusto, iba na ang kanyang pakiramdam kasi nga lumaki sa layaw. Huwag po.
Bantayan po nating mabuti. Hindi masamang ibigay ang hinihingi ng ating mga anak. Kung kaya naman at kailangan talaga, pero wag labis o higit sa nararapat kasi mahuhulog na sa kalayawan. Puntahan naman natin, ano ang idudulot sa magulang pagka ang mga anak ay pinabayaan, pinalaki sa layaw, sabi niya, kaya nahulog sa paggawa ng hindi tama. Basahin po natin dito sa Kawikaan sa 28, ang talata naman po ay 7. Ito po ang sinasabi sa atin ng banal na kasulatan. Akin pong babasahin ang pagtuturo sa atin. 28, ang talata po ay 7. Ang anak na matalino ay sumusunod sa aral. Ngunit, ang bumabarkada sa masasama, kahihiyan ng magulang. Ito ang isa sa idudulot sa magulang kapag ka pinabayaan yung mga anak. Pinalaki sa layaw. Ang sabi sa atin, yung bumabarkada sa masama, kahihiyan ng magulang. Kaya, ang tanong nung isa, saan kaya ako nagkamali? Baka hindi nyo nabantayan kung sino yung kasakasama ng inyong mga anak. Di po ba? Kasi yung masamang kasama, ang lakas niyan, puminsala at sumira ng magandang ugali. No. Nababarkada sila doon sa mga taong hindi gumagawa ng mabuti. Ano nagiging resulta? E di kahihiyan. Kahihiyan ng magulang, kahihiyan ng sambahayan. Sample. Sige nga. Meron ba namang magulang na ikararangal niya na yung mga anak niya ay ang barkada, ang mga adik? Oh. Ang barkada ay mga hold-upper. Oh. Yung mga barkada ay gumagawa ng masasama. Alam natin, walang magulang na gusto yon. Ang totoo, hiyang-hiya ang magulang pagka ganon. Sana naririnig din ito ng mga anak. No. Yung tungkol sa kalayawan, yung sobra na sa nararapat, huwag kayong hihingi kapag ka hindi naman kailangan talaga. Naalala ko lang, yeah, may cellphone naman, bay gusto latest pa. Di ba? Eh, maandar naman yung kanyang hawak. Eh, layaw na yun pagka ganon. Di po ba, no? Lalo't hindi naman talaga kailangan. Oh. Huwag din babarkada sa masama. Kasi makasisira yan sa inyo. Ang anak lang po ba ang mapapahamak o kaya masasadlak sa hindi magandang kalagayan kapag ka hindi naturuan ng mga magulang? Basahin natin ang nasa unang Samuel sa 3, ang talata naman po ay 13. Ito po ang pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan. Unang Samuel 3, ang talata po ay 13.
Sapagkat aking isinaysay sa kanya na aking huhukuman ang kanyang sambahayan magpakailanman dahil sa kasamaan na kanyang nalalaman, sapagkat ang kanyang mga anak ay nagdala ng sumpa sa kanilang sarili at hindi niya sinansala sila. Ito ay nakatala sa Biblia. Sambahayan ito ni Eli. Yung mga anak niya gumawa ng masama. Ang nangyari, sabi ng Diyos, huhukuman ko yung sambahayan niya. Bakit? Kasi gumawa na niya ng masama yung mga anak, hindi niya sinansala sila. Kaya damay ang buong sambahayan. At yan nakikita po natin na nangyayari, di ho ba? Halimbawa, merong ginawang hindi maganda yung anak, nasangkot sa isang iskandalo. Yung buong lahi, di ba? Hiyang-hiya sa mga tao, di ba? Hindi makatingin ng diretso, sabi nga. Kasi nag-aalala silang masabi na yan, yung anak niyan o kaya yung kapatid niyan, ganito, ganyan, ganyan. Sino ba naman ang may gusto nun, di ba? Kaya sana ay matawagan ng pansin ang mga kinauukulan upang habang may panahon pa, maituwid natin ang dapat ituwid at huwag nang hintayin dumating ang parusa ng Diyos sa sambahayan. Sa kabilang dako, ano po ang kabutihan kapag ka ang anak ay napalaki naman ng tama, napalaki sa mga tuntunin at aral ng ating Panginoong Diyos? Basahin natin ang nasa Kawikaan sa 23, ang mga talata po ay 24 hanggang 25. Ito po ang sinasabi sa atin. Ang ama ng taong matuwid ay tigib ng kagalakan. Ipinagmamalaki ng ama ang anak na matalino. Sikapin mong ikaw ay maging karapat-dapat ipagmalaki ng iyong mga magulang at madudulutan mo ng kaligayahan ang iyong ina. Etong napakagandang kalagayan, di po ba, no? Maipagmamalaki ka ng iyong magulang. Makapagdudulot ka ng kaligayahan sa iyong ama at sa iyong ina. Kaya yung mga magulang na nag-iisip, di ba? Maaaring nag-aalala na ano kaya magiging kalagayan ng kanyang anak pagdating ng panahon. Lalo na yung ang mga anak bata pa, di ba? Nagsisimula pa lang sigurong magsalita, yung iba naman ay nasa elementarya, ang mga anak, di ba? Hindi maalis sa isipan ng magulang, ano kaya ang magiging kinabukasan ng kanyang anak? May mga pangarap siya para sa anak.
Iniisip niya, matutupad kaya? Alam po ninyo, magkakaroon ng katuparan yon. Kapag ka po tiniyak natin, hindi lang ang naibigay natin sa mga anak natin, eh yung material na kailangan nila. Edukasyon, di ba? Pag-aaral, pananamit, tahanan. Ang higit na mahalaga sapagkat yun ang huhubog sa kanilang pagkatao, mga salita ng ating Panginoong Diyos. Pag yun ang naituro natin at naitanim natin sa ating mga anak hanggang sa lumaki sila, hindi nila yun iiwan. Makatitiyak tayo, magkakaroon sila ng magandang kinabukasan. Sana po ay pinakinabangan ninyo ang mga aral na ito na amin pong ipinaglingkod, ang mga payo ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Kung meron po kayong mga paksa na gustong ipatalakay, may mga tanong na gusto pong ipasagot mula sa banal na kasulatan, siyempre ang kasagutan, ay maaari po kayong makipag-ugnayan sa amin sa Ito Ang Payo at incradio.net. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Bago tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, tayo po ay mananalangin. Panginoon namin Diyos, salamat po ng marami. Muling nagamit na kasangkapan ng palatuntunang ito para maihayag ang iyong mga katotohanan. Makatulong nawa ito sa mga magulang, lalo na sa mga magulang na naghahangad at nagsisikap na magkaroon ng magandang kapalaran at magandang kinabukasan ang kanilang mga anak. Payagan pong ang mga salita mo ang maging gabay po ng bawat isa para matupad ang mabubuting hangarin sa buhay. Panginoong Hesus, sa iyo man po nananalangin kami, nakikisuyo yamang ikaw ang luklukan ng biyaya. Pagpalain ang bawat sambahayan, ipagkaloob ang kanilang mga pangangailangan para makapamuhay po ng marangal. Higit sa lahat, masunod ang kalooban mo at ang kalooban ng Ama na nasa langit. Ama namin Diyos, muli kaming nakikisuyo sa iyo. Pagpalain po ang buong iglesia sa pangunguna ng aming tagapamahalang pangkalahatan, lagi ka naming mabigyan ng kasiyahan. Hinihiling na po namin ang lahat sa pangalan po ng Panginoong Hesukristo. Amen.
Sumainyo po ang mensahe ng ating palatuntunan sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, sumaatin nawang lagi ang mga biyaya ng ating dakilang Diyos.